Alin po dun sa mga kanta niyo ang parang, anong tawag dito, masabi nating pinaka-flag carrier ng ano, ng InnerVoices?
Ako yung vote ko, Isasayaw Kita. Kaya yun yung may music video na lalabas. Sana abangan natin sabay sa launch sa September twenty-four.
Kayo po?
Yeah, for me, it's isasaw Isasayaw Kita, eh.
Isasayaw.
Actually, we we all agree, ah.
Same, Isasayaw. Same, same, same.
Mhm. Papaano kayo nabuo ulit? Kasi during the nineties parang nag nag-disbanda and then pumasok si Angelo, hindi ba, bilang bagong member?
Kasi nung nineties, yeah, ah, active kami nung nineties and then nung nag-aral kami, tinapos namin yung college, na-disband kami and then nagkaroon ng work, regular job, nag-reunite kami ng twenty fourteen and then pumasok si Angelo ng twenty sixteen and then of course busy na lahat. Ah, na-oversaturate na rin yata namin yung sarili namin. Tumigil muna kami until nung nag-pandemic, nag-reunite kami ng twenty twenty-one, we released a single para maka, maka-uplift ba ng, ano, ng moral ng mga tao kasi matagal na wala yung music. Some people lost their job, lost their loved ones, lost their friends. Ah, kaya naisip namin mag-reunite. And then after that, tuloy-tuloy na yung gigs namin. Na-invite kami na, ah, mag-show and then nagkaroon kami ng gigs like sa Hard Rock and sa Bar nine. So naging regular yung banda, eh. Lagi na kami nagkikita. So sabi namin, so might as well mag-release na ulit tayo ng kanta natin since eto na tayo, ah, very active in the industry. So yun.
Papaano po nag nag-jive sa inyo si Angelo?
Makulit.
Makulit.
<laughs> Pareho-pareho namin.
Makulit.
Uh, pareho namin ang isip.
Oo. Mahilig magmotor, yun.
Yeah, yeah, isa pa, mahilig din sa motor.
Mahilig magmotor.
Yeah.
O yun nga daw yung Harley Davidson na pinapangarap niya, i-push daw
Kami,
Ah, okay, okay.
talaga.
May, meron na siya ganito kaliit.
<laughs>
<laughs> Ayun, nakabili siya ng Harley.
Actually, ito.
Ayun, ayun.
Ayun.
Nakabili na ako Harley Davidson.
Ah, di ba? Meron na agad siya. Ayan, ayun.
Yan muna. Bracelet.
Seriously, um, iba kasi yung yung style, yung tunog ng ng nineties na parang katulad din sa inyo, compared ngayon na parang chill lang, parang walang gana, 'di ba, pare parang monotonous yung yung tunog and then meron din naman talagang nagmumura about sex, merong mga ganyan.
Lo-fi.
Ah, 'di ba parang may may meron pang mga private parts na binabanggit, yung mga gano'n. So, pa <laughs> anong reaction niyo dito, nakakaano ba 'to?
Parang kilala ko yung binabanggit. <laughs>
And yet ha, gustong-gusto ng mga millennials. How do you feel about it na kayo gumagawa kayo ng mga very inspiring songs, minsan do ano, mga heart heartbreaking o heartbroken songs, mga ganyan.
Well, ako, ah, personal opinion ko, kasi craft nila yun eh. So, yun yung sinisigawan ng puso nila, tsaka yun yung ibinigay sa kanila. So, Wala naman akong misgivings about those types of types of music as long as they can express themselves. Yung mga nakikinig naman, they know the limitations din naman, eh, 'di ba? Di we have all our own sets of morality, our own standards. So, kung pasado sa kanila yon, they don't and these songs don't make them a bad person at all. So, walang problema yon.
Pero would you recommend your would you allow your kids to hear those, uh, type of songs?
Ah, meron silang sa ako, ah, yung mga anak ko meron silang freedom, eh. Minsan sinasabihan ko lang sila na, "Alam niyo naman kung ano yung tama, 'di ba? Wag niyo pakinggan niyo na lang, hindi niyo kailangan isabuhay." So, yun.
Mm, yung iba po?
Actually, yung mga music na katulad ng gano'n, nangyayari na sa international 'yan, eh. Although English kasi siya, sa sa atin Tagalog parang na ano natin na brutal ang dating sa'tin kaya parang yung iba hindi tanggap, yung iba tanggap naman.
Brutal.
So, normal lang rin yun sa tatanggap na sa nakikinig na tao.
Para ano 'no, I Wanna Sex You Up yung kanta 'pag pinakinggan natin, oh, cute, pero
So Oo.
Ganda, eh.
'pag Tagalogin mo yun, ah, parang gano'n.
Oo.
Yeah, like Chris Brown. The most of,
Oh, 'di ba?
Tsaka before merong restrictions yung music eh.
uh, most
Kung napapansin yung mga albums before, may mga parental nung araw ah.
Oo.
Eh since online, anybody can click internet, kaya napa nagiging narinig ng mga tao lahat eh kahit so
Eh, yeah, like si si Alanis, "I'm a bitch," sabi niya, 'di ba? Tagalogin mo yun,
Oo.
Oo.
ah, medyo my life. Pero it's o it's okay but
To each his own, gano'n.
Ikaw Angelo, kasi medyo nap napa-make face ka, eh, na parang napaganon ka.
oo.
Kung meron kang kung meron kang kid na mahilig sa music, would you allow to hear those, ah, type of songs?
Ha? Puputulin ko yung internet. <laughs>
<laughs>
No, no, I I mean, um, yeah, kag kagaya nga nung sinabi ni attorney, we have freedom, right?
Conservative yan eh.
So, it's up to them to kung kung susundan niyo ba yung ganyang klaseng tao, ganyan yung moralidad ng taong 'yan o kung sino yung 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 music, yung type of music nila. So, it's up to them to analyze and, uh, for for us parents siyempre, ako wala akong anak, sorry. And, uh, eh, for the parents, 'di ba, parang you are the one who will guide the the kids.
Yeah.
So, yeah, might as well guide them. Um, not, uh, not not prevent, ah, I mean not, uh, na wag silang pagbawalan, I mean, just to prevent things. I mean, bigla bigyan lang sila ng light, bigyan lang sila ng guidance na, "Oh, anak, kapagka pinanood mo 'yan, ah, it's not good, alright?" So, yeah, yun lang yung sa'kin.
Kami ng anak ko sabay pa kami nanonood ng FlipTop Battle.
Ah, oo, mga gano'n.
Oo, 'di ba?
Eh, mga may edad baka binata na or dalaga na yung mga anak ni attorney, kaya pala okey na.
Mas matindi yun. <laughs> Yes, malalaki na sila.
So, last question ko, ah, sino sa palagay ninyo ang pinaka-lodi na Pinoy artist natin, Pinoy singers ngayon or kahit before pa, until now rather or kahit may yung mga Gen Zs din?
Ako? I mean, uh, sino ba?
Sa, sa, sa ano, sa standard mo, kasi may kanya-kanya naman tayong standard eh.
What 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 do you mean by songwriting?
Songwriting, everything.
sa boses, Everything?
Oo.
Para sa mga dating sa nineties uh, era, gusto ko si Rico Blanco because Rico Blanco uh, wrote uh, some of, a lot of hits, di ba, sa Rivermaya.
A lot of hits.
And uh, iba talaga siya magsulat. Galing, magaling siya. And I, I respect him and uh, gusto ko siya as an artist, as a songwriter, as a musician. And sa bagong sa sa bago, sa Gen Z, ganyan. Ah, ang gusto kong ah, ang nire-respect ko is Unique Salonga. Unique Salonga is a very creative
Creative,
Super
mind. Grabe, sobra. Uh, I love his song, like yung o- yung about sa ozone. I mean, I I know that lahat may may mga na-offend, but that kid is something, you know. He, he how can he manage to put up the words and the emotions ng kanta since hindi naman siya nabuhay nung time na yun? So, that's crazy. The kid is crazy and I I love it. I love it.
Crazily good.
Crazy.
Really good.
Oh, last question lang, one by one. Sino gusto niyo makakolab sa any of your songs, attorney?
Ako Side A, Neo Colors, Gary Valenciano.
Ako si Randy Santiago.
Oh.
Ulit.
Yeah, like
Babaero kasi.
Babaero.
<laughs> Yeah, like um, for me it's uh, Zild or uh, Unique Salonga actually.
Unique.
Tirso Cruz.
Pinsan.
Pinsan ko yun eh.
Pinsan, pinsan.
Ah, local ba? Ah, ano? Rico Blanco. Yeah.
Rico Blanco.
Solid, yes. So, so.
Boss Randy Santiago.
Ah.
Loyal nyo ah.
Thank you. Please invite them. Invite them your ano, yung ano nyo, yung lalabas yung album and
Alright. Oo nga. Oh yeah. Uh, please support us and watch us perform our original song, Isasayaw Kita, Hari and Anghel at nineteen East this September twenty-four. The show starts at eight p m and uh, together with
Esang De Torres, The Sonnets, twenty-five Abbey, tas may mga surprise guests tayo doon.
Esang De Torres, Sonnets, Yeah.
Yes.
And uh, it's gonna be fun. So please, people, uh, support local bands, support O P M. And uh, yeah.
Thank you.
Thank you.